Hello, Shai. Are you ready to do a project with your B F na si John?
Well, if, yun nga, um, if merong namang mai-offer na maganda, why not? Um, ako naman, ah, kahit gaano kaliit or kalaki yung role, basta pinaniniwalaan ko, basta maganda yung story, maganda yung, yung, yung role, at naniniwala ako doon sa, sa story at doon sa role, at tinatrust ko ho yung director, um, why not, di ba? Pero wala pa naman ho eh. So, sa ASAP oh nine <laughs> pa lang po kami makikita. But we'll see, diba? Sana soon.
Ayan. Um, marami din nagtatanong. Ayan, another question about John. Hi, Shaina. What is the most romantic thing that John has done for you?
Most romantic? Hmm? <laughs> Sumakit yung ulo ko. <laughs> Ah, ano ba? Marami. Actually, walang most. Kasi he's, ano, a very sweet person. Very thoughtful. Um, actually, parang hindi sa akin yung pinaka-sweet na ginawa niya. Parang siguro yung sweet na ginawa niya yung sa pamilya ko. Kung, kung paano, kung paano niya rin mahalin yung pamilya ko. Um, kung paano niya rin, kung paano niya rin respetuhin yung pamilya ko. At, ah, hindi nakakalimot yan kapag Mother's Day, since all girls kami. Yung sisters ko, binibigyan niya lagi ng, ng roses. Hindi lang, um, kunwari pag Valentine's Day, hindi lang ako, pati yung, kasi very family-oriented yan siya eh. So, pati mom niya, yung sister niya, so yung pati rin yung sisters ko kasama. So, ganun siya ka-thoughtful na tao.
And from Rose Smith, hi Shaina, just two questions.
Hi.
What is your height and what is your shoe size? Thanks.
five six po ako. At ang aking shoe size ay seven kapag flat, seven and a half pag rubber shoes. Yun.
And from Monette Art, how old are you na, Ate Shaina?
nineteen. Magta-twenty po ako sa November six.
From Lani, Shai, kailan kayo ulit magsasama ni Miss Vina sa isang show?
As in T V show or
Yeah, siguro T V show, maybe a teleserye or a movie. Outside ASAP.
outside ASAP? Mm-hmm. Kailan ba? Hindi ko pa ho alam eh. Right now, wala pa pong, um, eh, offers. Pero siguro pag bumalik na si ate sa pagko-concert niya kung saan man, malamang kasama ho ako doon.
Si Rose naman is asking, ano daw ang favorite song mo at sino ang favorite local artist mo?
Local artist. Favorite song, ano? Love song, ganun? Or favorite song ko ngayon?
Siguro at the moment. Yan, favorite song at the moment.
Gusto ko yung I Got the Feeling ng Black Eyed Peas. Diba? Meron ako dito. Sandali. Hanapin ko.
<laughs> Ayun, nasabay sumayaw.
Habang lumid, habang naliligo ho ako, trivia yan. <laughs> May music. At uh, ito ho yun. Ayan. Ayan, I Got the Feeling. Para tayong maging masaya tayong lahat, diba? So, um, ano ba? Tapos, um, pause na nga natin. Pero yun po ang aking ringtone, ang aking morning song, at ang aking song sa pag nag-shower ho ako. <laughs> Um, O P M artist? Sino ba? Marami, marami. Um, sila Sir Gary, sila Tito Martin, um, marami ho eh. Um, yun po. Pero yung pinakagusto ko ho, syempre si, si Tito Gary at saka si Sir Martin. Actually, nanood nga ako nung concert nila recently.
Ayan, si Witter five two nine, nanghihingi siya ng advice from you.
Si ano ba to? Si Irene? Hi, Irene! Huli ka! <laughs>
Ayan, kilala ka pala ni Shaina. So sabi ni Witter,
Oo, nakikita ko siya. Sabi ko sa inyo, chinecheck ko ang inyong mga posts eh. <laughs>
ayan, tinatanong, nanghihingi siya ng advice from you. Sabi niya, ano po ang ginagawa mo pag alam mo na may crush sa'yo ang isang guy?
Ano, Irene?
Love advice. Alam mo, dapat gumawa na tayo ng ano dito, ng Doctor Love something, gano'n.
Bakit ba tinatanong yon? Ha? Bakit?
<laughs> Doctor Shaina.
Meron ka bang ano? May crush ka ba? <laughs> mm, kapag may crush sa akin?
Ang guy, ano daw ginagawa mo?
Wala, kasi the more na papansinin mo, or the more na mako-conscious yung tao, kawawa naman, mapapahiya lang siya. Kasi may mga ganun akong experiences eh, na tutuksohin sa akin yung lalaki. Tapos makikita mo pulang-pula na yung lalaki, kawawa naman. <laughs> Diba? So, hindi ko na lang po pinapansin. Um, at hindi ko po iniisip na may gusto po siya sa akin. <laughs> Yun po.
Ayan, meron naman nagtatanong kanina, how did you start in showbiz daw? How did you get into acting? Na-influence ka ba dahil um, yung sister mo nag-showbiz na before, kaya ka napasok sa showbiz din?
Well, nung una naman talaga, gusto ko lang naman makita yung sarili ko sa T V. <laughs> Katulad ni ate. Gusto ko lang naman yon na makita lang yung sarili ko na sumasayaw kasi mahilig nga siya sumayaw at kumanta. Pero yun lang yun, parang feeling ko one time, big time lang yun. Pero hindi ko naman inakala na, yun nga, that's why I feel really blessed. At saka siguro, tadhana na rin kasi nga hindi ako dumaan sa yung workshop, sa mga auditions. Ang ginawa sa akin nun sa Channel seven, the producer asked me and asked my parents kung willing po akong um, gumawa ng isang project sa hapon, which is Lira. Sa Channel seven pa yun na. Um, tas walang workshop, walang anything, as in taping agad. And yung sister ko, yung, yung, yung tumutulong sa akin nun. So, siya yung parang acting coach ko. Minimemorize na yung linya ko. Umaarte ko siya sa harapan ko. Um, so, dun ho nag-start. Then, after nun, um, naging kapamilya ako. Tapos, they offered me Marinel, Marinela. Tapos, Mula sa Puso. Tapos, nagka-movie rin po ako, yung Hinahanap-hanap Kita with Aga Muhlach. Nagkaroon ako ng Once Upon a Time with Serena Dalrymple and Mister Christopher De Leon. Um, ayun, at tuloy-tuloy na po. At hanggang ngayon, nandito pa rin po ako dahil sa inyo. So, yun.
Ayan. Si Karen naman tinatanong, ano daw ba yung feeling na makatulong ka sa mga nasalanta ng bagyo? Ayan, kinukumusta niya ulit yung um, relief operations na ginawa ninyo kanina sa San Mateo. Ano daw yung feeling?
Masaya, um, masarap, kasi nga, um, feeling ko masyado na ho tayong blessed lahat. Um, lalo na ho kaming mga artista. Ah, uh, so, parang kahit papano po, in our own little way, uh, nabibigyan namin ng ginhawa yung trabaho ng mga, ay, yung, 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 um, situation ng mga tao na nasalanta. Um, like, nung, sina- nung sinabi ko kanina na hindi ko talaga enough um, yung tulong na naibibigay natin ngayon sa kanila, kulang na kulang pa ho. Uh, masyado kasing, siguro sa, sa mga may kaya, short term lang yung, yung effect sa kanila na kailangan nilang syempre linisin ang bahay nila, tanggalin ang putek sa bahay nila. Pero itong mga taong to, Wala na silang bahay. Wala na silang lilinisin pa. Um, so, hanggang kaya ho natin tumulong, tumulong ho tayo. Um, katulad kanina, uh, yung mga binibigyan namin ng tsinelas, parang bahay na yung naibigay mo sa kanila. Kasi parang wala ho bang tsinelas? Tapos pagbibigay mo ng tsinelas, sobrang saya nila. More than yung food, yung iba gusto nila tsinelas. So, ganun no, yung sisimpleng bagay na siguro naiiwan lang sa closet natin at hindi natin or may minsan lang natin nagagamit, eh, kailangan na kailangan ho nila. Um, so, sobrang nakakaawa. Sobrang makikita mo kung gaano po sila naghihirap ngayon. Uh, kaya masaya kami dahil kahit papano, napapangiti namin sila kahit sa ilang sandali na nandun po kami sa mga places na yon. At um, kaya nga, yun nga, um, maraming maraming salamat dun sa, sa mga tao na tumutulong po sa amin, sa lahat po ng mga nag-donate. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Si Cheryl naman, sabi niya, "Hey Shaina, sana guest kayo ulit ng U D four sa concert ni Sarah G." Ayan.
Meron siya, di ba, sa November?